Ano ang madalas na sinabi ni Jesus sa mga gumaling upang ipahayag na ang kanilang pananampalataya ang nagligtas sa kanila? Ang iyong pananampalataya ang nagligtas sa iyo. Ano ang itinuturing na pinakamahalagang utos sa Levitico? Pag-ibig. Ano ang malakas na utos ni Pablo sa lalaking ipinanganak na hindi makalakad sa Lystra? Tumayo ka sa iyong mga paa ng matuwid. Ilan ang malalaking kalasag at ilan ang maliliit na kalasag na ginawa ni Solomon? 200 malalaking kalasag at 300 maliliit na kalasag. Saan unang nagtungo si Pablo pagkatapos humupa ang kaguluhan sa Ephesus at bumahagi ng pamamaalam sa mga alagad? Macedonia.